Naghihintay ka sa aming mga hakbang, sa aming mga buntong hininga, sa aming mga panalangin, maging sa aming mga luha. Nais mo na lumapit kami sa iyo, na lumapit kami ng may pananampalataya at may simpleng pag-ibig, walang komplikasyon. Ngunit kami, mahihirap at mahihina, madalas kaming nagpapadaig sa mga alalahanin ng mundo at sa nakabibinging ingay. Ito ang naglalayo sa amin sa pinakamahalaga. Ang makasama ka, pakinggan ka, makipag-usap sa iyo, at matagpuan sa iyo ang kapayapaang labis na hinahangad ng aming kaluluwa. Panginoon, kung walang panalangin kami ay naliligaw. Nakita ko na ito ng maraming beses sa buhay ng iba at sa aking sariling karanasan. May mga kaluluwang nagsisimula ng kanilang landas kasama mo na puno ng sigasig, na may siglang tila hindi mauubos, nangangarap na paglingkuran ka at dalhin ang iyong pangalan sa dulo ng mundo. Ngunit, unti-unti, nagpapadaig sila sa kalamigan, sa rutina, sa pagkapagod. Pinababayaan nila ang panalangin, lumalayo sa iyong mga kamay at sa paglayo sa iyo, nahuhulog sila sa isang kawalan na hindi nila maipaliwanag. Panginoon, malinaw kong naaalala ang kwento ng lalaking iyon, na noong kanyang kabataan ay nag-aalab sa pagnanais na lubos na ibigay ang kanyang sarili sa iyo. Gayunpaman may pumipigil sa kanya. Mayroon sa kanya isang hindi nakikitang bigat, parang mga tanikalang pumipigil sa kanya at hindi siya pinahihintulutang sumulong. Araw-araw ay nagtatanong siya ng may sakit, "Ano ang nangyayari sa akin? Bakit hindi ako lumalago sa aking espiritual na buhay? Ano ang ginagawa kong mali?" Ang lalaking iyon, tulad ng marami pang iba, ay hindi naunawaan na ang lakas upang lumago, upang sumulong, ay hindi nagmumula sa amin, kundi sa iyo. Nasa pananatili lamang na nakaugnay sa iyo, tulad ng sanga sa puno ng ubas, maaari kaming magbunga. Tulungan mo kami, Panginoon, na huwag kailanman pabayaan ang pakikipagtagpo sa iyo. Huwag kailanman naming kalimutan na bumalik sa tabernakulo, na hanapin ka sa katahimikan, na hayaan ang aming mga kaluluwa na mapuno ng iyong buhay na presensya. Dahil sa iyo lamang namin natatagpuan ang lakas upang mapagtagumpayan ang aming mga kahinaan. Sa iyo lamang namin natatagpuan ang kapayapaang labis naming kinakailangan. Jesus, bilanggo ng pag-ibig, Turuan mo kaming magmahal tulad ng pagmamahal mo, na ibigay ang aming sarili ng walang reserbasyon, na lubos na magtiwala sa iyo. Natagpuan ko ang sagot sa isang aklat na isinulat ng isang paring puno ng karunungan, na sa simpleng at malalim na salita ay nagpahayag ng isang dakilang katotohanan. Minsan pinababayaan natin si Jesus dahil sa mga bagay ni Jesus. O sa ibang salita, masyado tayong abala sa mga bagay ng Panginoon, kaya nakakalimutan natin ang Panginoon ng mga bagay. Ang mga salitang ito ay tumatagos ng malalim sa puso dahil sinasalamin nito ang isang katotohanang nasaksihan ko na sa maraming pagkakataon. Mga taong puno ng mabuting intensyon, nakatuon sa gawain sa simbahan, sa mga gawaing pastoral, sa mga gawaing kawanggawa, ngunit sa kanilang kasigasigan na gumawa, pinababayaan ang pagiging. Naglilingkod sila na nagsasabi, "Ginagawa ko ito para sa Panginoon," o naglilingkod ako sa iba para sa Kanya. Gayunpaman, nang hindi namamalayan, tinalikuran na nila ang mga pribadong sandali kasama si Jesus. Isinasantabi ang panalangin at ang personal na pakikipagtagpo sa minamahal. Isang figura na naunawaan ang panganib na ito, nang malinaw at hinarap ito, nang may katapangan ay si Inay Teresa ng Kalkuta. Babae ng pambihirang pananampalataya at malalim na karunungan, alam niya na ang kanyang mga kapatid na babae, sa kanilang walang pagod na paglilingkod sa pinakamahihirap sa mga mahihirap, ay maaaring mahulog sa aktibismo. Maaari silang maligaw sa patuloy na paggawa na yon. Nakakalimutan ang pagiging, nakakalimutan ang mismong esensya ng kanilang misyon, ang kanilang personal na relasyon kay Jesus. Dahil dito, itinatag niya sa kanyang komunidad ang isang napakahalagang kasanayan, isang oras araw-araw ng pagsamba sa kabanal-banalang sakramento. Sa sagradong oras na iyon, ang mga kapatid na babae ay nagpapatira pa sa harap ni Jesus sa altar. Binubuksan ang kanilang mga puso sa Kanya. Hinahayaan ang kanilang sarili na mapuno ng Kanyang pag-ibig, Kanyang biyaya, kanyang lakas. Sa espasyong iyon ng katahimikan at malalim na pakikipag-isa kung saan nila natatagpuan ang espiritual na enerhiya upang lumabas sa mundo at maglingkod sa iba ng may isang nabagong puso, puno ng isang tunay at nagbabagong pag-ibig. Kay makapangyarihang aral para sa bawat isa sa atin. Tinawag tayo sa pagkilos, oo, ngunit pati na rin sa pagmumuni-muni, upang maging instrumento ng awa, upang tuparin ang kalooban ng Diyos ng may kagandahang loob, ngunit hindi kailanman mawala sa paningin ang Panginoon ng misyon. Hindi natin dapat kalimutan kung sino si Jesus at kung sino tayo kaugnay sa Kanya. Siya ang tagapag-alaga ng ubasan at tayo ang mga sanga. Kung wala siya, wala tayong magagawa. Kung kumalas tayo sa Kanyang pag-ibig at tumigil sa pag-inom mula sa Kanyang salita at Kanyang biyaya, ang ating espiritu ay matutuyo. Ang ating mga gawa, gaano man kabuti, ay kulang sa buhay na siya lamang ang makapagbibigay. Kaya, tulad ng mga kapatid na babae ni Inay Teresa, dapat tayong maglaan ng oras araw-araw upang makasama si Jesus, upang pakinggan siya sa panalangin, upang sambahin siya ng may bukas at mapagpakumbabang puso. Sa ganito lamang natin lubos na mabubuhay ang ating tawag, ng may pag-ibig na direktang nagmumula sa puso ni Jesus. Isang pag-ibig na nagpapabago sa atin at nagtutulak sa atin na baguhin ang mundo. Sa landas na ito, hindi tayo nag-iisa. Kasama natin ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento, laging naroroon, laging naghihintay sa atin sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Purihin at luwalhatiin siya magpakailanman. Naway ang ating panalangin ay isang patuloy na deklarasyon ng pagtitiwala at pag-ibig. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Naway ang kanyang banal na apoy ay magliyab sa ating puso. Punuin ito ng tapat na pag-ibig, isang pag-ibig na magdadala sa atin upang mahalin siya ng higit pa at gabayan ang iba patungo sa Kanya. Puso ni Jesus, kumbertehin ang mga makasalanan, iligtas ang mga naghihingalo, at palayain ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Naway ang bawat pakikipagtagpo sa Kanya ay maging isang pagkakataon upang panibaguhin ang ating lakas, palakasin ang ating pananampalataya at mapuno ng Kanyang kapayapaan. Sa Kanya lamang natin natatagpuan ang kaganapan. Sa Kanya lamang natin natatagpuan ang tunay na dahilan ng ating pagkatao at ng ating ginagawa. Puso ni Jesus na Eukaristiko, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Kabanal-banal ang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Matamis na puso ni Jesus, maging aming kanlungan at kaaliwan. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa lahat ng naliligaw palayo sa iyo. Matamis na puso ni Jesus, gawin mong mahalin ka namin ng higit at higit pa. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa sagradong puso ni Jesus. O puso ng pag-ibig, inilalagak ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo dahil kinatatakutan ko ang lahat mula sa aking kahinaan. Ngunit inaasahan ko ang lahat mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin, sa aming mga pamilya, sa aming mga pastor, kay Papa Francisco, sa mga obispo, pari at diakono. Sagradong puso ni Jesus, na inaliw sa iyong paghihirap ng isang anghel, aliwin mo kami sa aming mga paghihirap at kahirapan. Sagradong puso ni Jesus, naniniwala ako sa iyong walang hanggang pag-ibig para sa akin. Sagradong puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya, aming mga kabataan, aming mga anak at aming mga matatanda. Sagradong puso ni Jesus, maging kilala, maging minamahal, maging huwaran. Sagradong puso ni Jesus, dumating nawa sa amin ang iyong kaharian. O Maria, pinakamatamis na puso, ihanda mo kami ng isang ligtas na landas patungo sa iyong anak. Matamis na puso ni Maria, maging aming kaligtasan. Matamis na puso ni Maria, samahan mo kami lagi at gabayan mo kami patungo kay Jesus. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako ay naniniwala, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo. Humihingi ako ng kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento.
Mahal na Jesus, ang mga sandaling ito kasama mo sa katahimikan ng tabernakulo ay isang oasis para sa aking kaluluwa. Tulungan mo akong pahalagahan lagi ang oras na ito kasama mo. Gawin mong mga nanaw, mga, ang mga salitang ito ay makarating sa maraming puso na ang mga babasa o makikinig nito ay maramdaman ang pagnanais na lumapit pa sa iyo. Pa, naway purihin ka nila, sambahin ka nila, at mahalin ka nila ng buong pagkatao nila. Panginoong Jesus, nagpapasalamat ako sa iyo para sa iyong walang hanggang pag-ibig. Amen. Limang minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Jesus, bihag ng pag-ibig, madalas na nakakalimutan sa mga tabernakulo ng mundo, kung saan naghihintay ka ng may walang hanggang pasensya para sa pagbisita ng iyong mga anak. Ngayon, nang may pusong handa at mapagpakumbaba, lumuluhod ako sa iyong harapan upang ialay sa iyo, hindi lamang ilang minuto kundi ang buo kong pagkatao, kung ang mga sandaling ito ay nais kong italaga lamang sa iyo, upang sambahin ka, upang pagnilayan ka sa katahimikan, at upang pakinggan ang mga sinasabi mo sa akin. Aking mabuting Jesus, ikaw ang tapat na kaibigan na laging naririto, ang hindi kailanman napapagod sa paghihintay sa aming pagbabalik. Bagaman ang mundo ay nakakaabala sa amin at naglalayo sa amin, nananatili kang nakabukas ang mga bisig, nananabik na bumalik kami sa iyo. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Sa gitna ng mga bagyo ng buhay, ang aking pananampalataya ay kung minsan ay natitinag, pinahina ng mga pagdududa at takot na inilalagay ng mundo sa aking landas. Ngunit alam kong ikaw, sa iyong maningning na liwanag, ay maaaring magpanibago at magpalakas ng aking pananampalataya. Panginoon ng awa, turuan mo akong maging katulad mo, isang maawaing puso na nagpapatawad, na nakakaunawa at naglilingkod ng walang pag-aalinlangan. Gawin mo akong higit na katulad mo, handang magmahal kahit mahirap. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aking isipan upang makilala ang mabuti at tanggihan ang naglalayo sa akin mula sa iyo.